Yan guys, ito na, naka-ready na yung mga gamit namin. Kasi pauwi na kami niyan. Yan yung gamit ng kapatid ng amo kong babae. Ready na. Tapos ito naman yung gamit namin sa kusina. Yung mga pinagkagagamit namin. Ayan. As you can see guys, makita niyo makalat. Kasi pauwi na kami niyan. Hanggang tatlong araw lang kami dito. Yeah. Mamimiss ko to, napakaganda at malinis pa naman na lugar. Pero okay lang, ganun talaga kasi bakasyon. Yeah, yan. Hindi na ako nakapagsalita dyan guys kasi nandyan yung mga alaga ko. Mahirap na, diba? Papakita ko na lang sa inyo yung mga pinagkalatan namin, charot. <laughs> Ayan. Ayan, gamit ko yan. Niready ko na rin tsaka gamit ng mga kasama ko. Ayan, naghahakot na kami. Ilalagay na namin siya sa sasakyan ng amo kong lalaki kasi ihahatid na yung ibang mga gamit kasabay nung kasama ko. Mauuna silang umuwi kasi ako maiiwan ako para sa mga bata. Kaya ayan, kung nakikita nyo, nag-iempake na kami. Lalagay na lahat sa sasakyan. Kung alin lang yung kasya na gamit kasi maraming gamit eh. Kaya sinundo na kami nung lalaki. Ay, hindi pala ako. Yung kasama ko lang pala. Sinundo kasi mauuna siya umuwi.
Ano? Ay, yung phone pala. Yung phone. Ah, sige. Ano yan? Ah, dito yan. Mga frozen ba yan? Uy, ah, yan, yan. Ano? Dito ka, Jay? Ah, kita mo ko na. Ano, ano, ano? Pahingi ako ng mali. Ayun, ayun. Kunin ko isingit dito. Lahat ang naka-tools.
Dito kami. Yan, pagkatapos namin ikarga yung mga gamit sa sasakyan ng amo kong lalaki, nagpunta muna kami dito para last swimming namin bago kami pupunta sa mall, guys. Yan, kung saan nakikita nyo, sobrang init katirikan talaga ng araw. Saka sinusulit talaga kasi pauwi na kami ng araw na yan. Kung nakikita nyo, init na init ako at lintok.
Init.
Grabe ang pawis ko dyan. Diyos ko po.
Yan. O, di ba? Kaya di na ako naligo guys kasi pagkayari, pagdating ng mga alas singko, alas sais dyan, uuwi na kami kasi pupunta pa kami sa Al-Khiran Mall. Ayan. Kaya sinulit ng mga bata na mag-swimming sila sa araw na to bago kami magsiuwian sa bayan ng Kuwait. Dito kasi kami ngayon yan sa Khiran. Al-Khiran. Yan. Nakikita niyo guys, diba? Maganda siya, malinaw ang mga ang tubig. Kaya lang kasi sobrang init. Grabe. Oh, tanyo naman. Kahit hapon na, sobrang init pa rin. Tumatagaktak ang pawis ko dyan sa sobrang init. Hindi kinaya. Oh, panay na lang ang pikit ko. Woo! <laughs> Grabe talaga guys, sa sobrang init, di kinaya eh. Ayan. Tapos na sila maligo, kaya ayan, pauwi na kami habang nasa daan. Ayan. Selfie-selfie din pag may time. Ayan. Ganda kasi ng paligid guys. Kung nakikita nyo lang, oh, Diyos ko. Alam mo, green na green yung mga damuhan dyan. Kaya sumaglit muna ako mag-video dyan para lang may remembrance ako. Kasi sa totoo talaga guys, kung nandyan kayo mismo, sobrang ganda ng view. O, diba? Nagpapakuha pa ako ng picture para pa, ignorante talaga, no? Grabe. Ako kasi guys, pagka nakapunta kasi ako sa isang lugar, gusto ko kasi marami akong mga remembrance. Kaya hanggat maaari, nagpapakuha ako ng picture, videos, yan. Kasi yan lang ang kasiyahan ko sa totoo lang. O, di ba? Pati yung tamar, walang patawad. <laughs> Kahit maraming langgam dyan, tinitiis, makapag ano lang, makapagpa-selfie lang sa tamar. Ayan, o, di ba? Maliit pa siya pero may bunga na guys yung tamar nila. May kumuha ako dyan. Kasi syempre, minsan lang to, no? Ayan, kung nakikita nyo, di ba? Sarap sa pakiramdam talaga. Hmm. Dahil nilapitan ko. Maraming langgam dyan eh. Lintugas, kagat ako ng mga langgam. Ayan, o, di ba? Ang tamar. Kaya, kaya kumuha tayo ng kahit isa dyan para mayroon tayong ano, titikman natin. Sobrang tamis kaya nito guys. Kung alam nyo lang, no? Sobrang tamis ng tamar na yan. Ayan o, kumuha ko ng medyo dilaw. Yan guys, oh. Pwede na kasi siyang kainin yung ganyan. Tsaka masarap yan. May baka mapakla lang kasi ang lasa niya. Pero matamis po yan, yung tamar. Yan, nakita niyo yung paligid, di ba? Ang kaganda, ganda. Lalo na paggabi guys, kasi marami yung Christmas light. Marami siyang mga lights pagkagabi na. Yan, napakaganda talaga. Ayan guys, tapos na ako maglibot. Ayan, papunta na ako sa sasakyan yan kasi Aalis na kami, papunta na kami sa ano, sa Al-Khiran Mall niyan. Kaya bye-bye Al-Khiran! See you next time kung makakapunta pa ako dyan. Ayan na guys, yan na yung mall. Yan yung mall ng Al-Khiran. Yan. Malaki din yan guys at ang ganda-ganda. Diyos ko, pangatlong punta ko na yan dyan. Kaya lang nung una at saka pangalawa, hindi ko ganong nakuha na ng video. Hindi ko nakapag ano dyan ng pagbablog kasi syempre, tingin-tingin muna kung ano meron. Pero marami akong remembrance dyan na pictures. Ako at yung kasama ko. Yan, papunta na kami dyan. Nasa daan na kami. Malapit. Tingnan nyo naman guys kung gaano kalawak yung Al-Khiran Mall, di ba? Ang laki-laki. Diyos ko. Malayo, malayo-layo yung ano namin dyan. Paglalakbay. Charot. <laughs> Ayan. O, di ba? Ang laki. Sobrang laki talaga ng Al-Khiran Mall. Malawak siya. Sobrang laki. Ano to siya guys? Yung para pa siyang province siya na ano, na lugar. Kasi malayo siya sa Kuwait eh. Malayo siya sa Kuwait. Kasi ang biyahe namin dyan, one hour and a half ata, mahigit. Oo, yun ang biyahe namin. Pa, uh, ano, galing sa Kuwait, sa Bayan, papuntang Al-Khiran, inabot kami ng isang oras at kalahati mahigit. Ayan guys, hindi ko na kinuha na ng pagpasok ko dyan sa mall na yan na Al-Khiran. Kasi parang tinamad akong kumuha ng video dyan kasi kasama ko yung amo ko eh, baka pa, masaway ako at mapagbawalan. Kaya ang nakuhanan ko na lang ito, yung kakain na kami ng hapunan. Ako lang pala. <laughs> Kasi bukod ako ng lamesa, bukod din yung amo ko. Kumain sila sa ibang fast food. Ako naman dito. Kasi gusto ko yung shawarma. Tsaka pwede rin ako ma-order dyan, may kanin din yan, masarap. Kaya yan guys, ang kinain ko. Nayef shawarma. Paborito ko kasi ang shawarma guys, kaya yan ang pinili ko. Yan. O, di ba? May french fries pa ako. May shawarma, puno-puno yan, marami. Tsaka masarap talaga yan. Tested and prove it ko na yan. Kaya yan ang in-order ko kasi natikman ko na yan noon. Tsaka sulit na sulit talaga ang pagkain ko na hapunan kahit wala akong kanin. Hindi ko pa nga naubos yan guys eh. Kasi nabigyan ko pa yung mga alaga ko dyan sa loob ng sasakyan, pauwi kami habang naglalakbay kami. Ayan, kain na muna tayo guys. Kain tayo.